Questions, magkano ang minimum tax dito sa Czech Republic? So, wala pong specification kung magkano ang ating tax dito sa Czech Republic. So, ganito lang kasimple ang computation dyan. Ang computation po dyan is kung magkano ang inyong gross salary, yun po yung kukunan ng tax. So, fifteen to twenty percent ang tax dito sa Czech Republic. So, yun po yung kukunan. For example, meron kang basic salary na twenty-five thousand crowns. Meron kang overtime na worth five thousand crowns. So, thirty thousand crowns in total na yon. Meron kang night differential na worth five thousand crowns. For example lang yan ha, thirty-five thousand crowns na yon. For example, meron kang bonus na natanggap na worth five thousand crowns. So, nasa forty thousand crowns na yon. So, ganito ang computation niya. Gross siya. Ibig sabihin ng gross, yung talagang total ng natanggap mo, ng, ng as in kasama na pa yung overtime, mga night differential, something lahat yon. Ililess mo po yung tax mo twenty percent. So, magkano ang twenty percent ng forty thousand crowns? So, ang ten percent niya is four thousand, ang twenty percent niya is eight thousand. So, ganun yung computation niya, guys, ha. It's more or less ganun. Pero talagang ganun ang computation niya. Minsan, inaabot pa yan ng thirty percent. So, minsan lumalaki pa. Kasi minsan, pag sumasahod kami ng nasa thirty plus, is talagang inaabot po ng nasa nine thousand ang, ano, ang tax. So, depende yan, guys. Kasi meron naman kami dito na tax na parang two five seventy yata yun. Na parang Uh, libre. So, basta, ganun ang computation niya. Wag niyo nang, wag niyo nang gawing mahirap or komplikado. Nasa twenty percent. Doon kayo mag-base sa twenty percent. Kasi yun talaga yung computation dito sa Czech Republic is twenty percent ang tax. Now, uh, yun naman sa mga insurance nyo, guys, is ano naman din yun. So, kakaltasin din yun sa inyo kung magkano ang per month insurance. So, may kaltas din po yun. So, basta, ang masasabi ko lang sa inyo, once na meron kayong libre na bahay, is medyo kaya ninyo, medyo malaki, sabihin natin twenty plus crowns. Pero kapag wala po kayong libre bahay, kahit inaabot kayo ng, for example, ang inyong uh, sahod or yung inyong sahod talaga is nasa thirty-five thousand crowns, is kung may bahay kayo, for example, ang bahay nyo is seven thousand crowns, so twenty-eight na lang yung inyong sasahurin. Not bad din naman yung twenty-eight, malaki na rin po yun. Kaya lang, syempre, iba pa rin kapag libre yung bahay nyo kasi pag sumahod ka ng thirty thousand crowns, for example, a month, thirty thousand crowns, is wala na kayong kakaltasin na bahay. So, ganun lang yun. Ganun lang guys, ha, yung tax, wag nyo nang anuhin, wag nyo nang gawing complicated. Nasa fifteen to twenty percent lang po ng inyong gross salary.